Sino po ang benef- beneficiary niyo? Ano po pangalan?
Aris. Aris Maceda.
Aris.
Ares Maceda.
Sino po? Ano pong uh, dinaramdam ninyo ngayon?
Dialysis patient.
Ano? Dialysis. So, ano na yan? For life na yan.
Opo.
Taga rito kayo sa San Pedro. Ay, sige po ate, ikaw na yung manawagan sa mga taong makakapanood nito.
Ah, sa mga makakapanood po nito, ang asawa ko po ay isang dialysis patient. Sa mga may mabubuting loob na gustong tumulong sa amin, uh, maraming salamat po. At tatanawin po namin itong malaking utang na loob.
Ayan mga kakanto, patuloy po tayong nananawagan ng tulong para kay Kuya Aris. Sa mga nakaka-afford at gustong mag- magpaabot ng tulong, ay makipag-ugnayan lamang directly sa F B page ng Wagas Riders Club Incorporated. Nasa video description po sa ibaba ang link. Susubukan ko din po na makuha ang GCash number ni Kuya Aris. I-add ko na lamang po ito sa video description. Maraming maraming salamat po in advance.